All day, all night.
Hi guys! Welcome to my vlog. For today's video guys, mag-unboxing na naman ako sa Lazada guys, yung ginogrocery ko. Utang ko to guys, halagang siguro 1K. Hindi ko lang alam kung dumating na ba lahat. Titingnan natin guys kung ano itong mga dumating na order. Pala to, ganyan na yan.
Hindi, ganyan talaga yan.
Ay, ganyan talaga yan siya guys. Ayan yung dumating. Carton, hindi natin alam kung anong carton yan. And then, ito pa guys, oh, hindi natin alam ano ito. Apat na carton yan. Ito, Coffee Mate. Ito naman, hindi ko alam ano yan. Dilata siguro yan. Oh. Open na natin. Ito na guys. Open na natin si Coffee Mate. Wow! Ito oh, anim na peraso. Coffee Mate. Ito naman. Ayan na guys. Meron akong spicy calamansi. Ayan oh. Ilan siya? Lima. Meron tayong kape Premium Greatest. Limang piraso. Ito naman guys, i-open natin. Naka-open na siguro nag-wifi di ay.
Bakit?
Mawa na ang ano na ho. Kita.
Dito naman tayo guys. Pang-apat na ano, pang-apat na ito na
Ganda naman ng mahal.
karton. Ay, pangatlong ano pala ito, pangatlong box guys. Ito ang laman. Laman niya, oh, Century and Argentina. Nag-grocery na lang ako sa Lazada. Pareho lang naman guys eh. Maganda pa, hindi tayo mapapagod. Diba? Sulit naman yung pagbili. Hindi ka mapapagod, hindi ka mapunta sa grocery. Pila-pila, haba ng pila. Ang pang-apat natin guys, ito malaking karton. Ano kaya ito? Laki naman karton na ito eh. Anong laman ng karton? Oh, ano ba ito? Bakit mayroon yan? Bakit ganyan guys?
Balloon.
Balon? Ay! Pansit Canton! Free shipping kasi ito guys. Free shipping. Woo! Sulit talaga yung 1K. 1K mo. Utang pa. Isang set yan siya guys, oh. Oh, di ba? Isang set. Hala! Dalawang order pala itong gold cup ko. Pareho?
Gold cup, king cup yan.
Aw, king cup pareho sila. Ah, okay lang yan. Stock ba? Yan na siya, guys.
Kung umakyat ka dyan ng hindi mo inaano.
Ayan na guys. Ilalagay natin ulit sa karton. Dalawang ano pala yan guys. Dalawang anim-anim na pack. Sardines para na akong magtinda ng... Para na akong magtitinda. May grocery. Ayan. Century Tuna. May King Tuna Flakes. Lahat. Argentina. Dalawa lang palang Argentina ko. May tuna. King Flakes Oil. Tatlo. Ito pala adobo. Adobo pala tong ganto guys. Oh. Tapos giniling. Tapos meron tayong yan, biskwit dalawa. Dalawang pack. Pansit canton. Wala pala akong ano nak, Lucky Me, no?
Yeah. Puro ka ano. Ayun nga sinabi sa'yo, ba't dalawa?
Pancit canton din.
Pansit canton spicy pala.
Sabi mo wala ano.
Ayan. Tapos yung meron tayong coffee mate. Yung coffee mate.
Alam mo mahal yan? Hindi lang ta.
Oo, ayaw na. Coffee mate. Oh.
Kainin mo yan, bukas na yan ito. Galing ano yan, te? Galing yan Tagaytay.
Tapos, ilagay na lang dito yung iba na kape.
Ayoko ng bag ko.
Yan. Sige, coffee mate and kape.
Patay ko. Naka ano pa naman ako.
Ayan. Ayan na siya lahat guys. Halagang 1K yan. Utang.
1K, halagang 1K utang sa Lazada, guys. Gamit ang Lazada apps. Tsaka yung